What's up mga kautol? Magandang magandang umaga po. Yan, tayo po ngayon sa may bukid na at ngayon po ay 6-7 ng umaga. Yan, tayo po ay magpapatali ng sili. Dahil nga po tayo namuto ng minsan ay pagkakapal po ng bunga. Ayan, ay di sabi nung kasama ko ay talian na natin. Dahil nga ay mga kautol ay ano, na ano po siya, natutumba sa sobrang dami ng bunga. Yan, dito po muna kami nakapokus. At ngayon po yung nagapang ko uli at dahil nga po anong tawag dun na magdidilig muna tayo. Yan mga kautol ang ating sili. Namumunga na rin kasunod. Yan, sasabay-sabay na po ito ng harvest. Ayan, ang bilis mga kautol. Kumusta po kayong lahat mga kautol? Tayo po magdidilig muna. Kailangan pero sa agap mga kautol ay. Ayan po, na ano na siya. Na orsa na oh. Ganda, umagang umaga naman na rin mga are. Ang ating kamatis, puput na naman tayo. Yan, ang bilis lang mga utol ng ano, proseso ng sili oh. Ah, grabe. Gaganda. Yan, kitang kita niya na po ano. Tapos are, ating pipino. Yan, umpisa na rin pala. Oh. Yan po oh. Magpuproning nga po tayo nito, makalwa. Magpuproning po tayo. Utol, katapos natin magdilig. Haring ating halaman ng lahat yan. Abay, mga pansin ko mga kautol, pagkadami pong bunga ng ating pipino. Ayan po. Oh. Ay, umpisa na. Ayan oh. Pagkadami anong bunga mga kautol. Oh. Yan. Bay, hataw po ang bunga. At bulaklak oh. Ayan, ang bilis din po mga kautol. Oh, yan. Ayan, ang bilis. Talaga pong lumalaban. Oh. Yan, nasa taas na. Lumalaban po. Oh, gaganda pati mga utol ng ating pipino. Oh, ayan. Oh. Sir Ryan, shoutout sa'yo. Ayan oh. Ganda oh. Lalaki. Dami pati ng bunga. Oh, ayan, nag-uwi po oh. Ayan. May puputihin na tayo. Mga utol oh. Ayan pa oh. Bah. Ay halos lahat ay. Pagkadami po ng bunga. Yan oh. Pagkakapal ng bunga. Yan, dami po. Halos lahat po ay puno. Pagkadami bunga mga kautol. Oh, ayan. Aba, ay lumalaban kahit mainit sobra. Hindi po sa amin 42 na kahapon. Walang pagbabago po ay.
Yan. Oh. Bah, ang dami. Thank you Lord. Blessing na naman. Isang linggo pa mga kautol ini, pagkadaming bunga nito. Ay, po tatay, tatay, daming bunga. Pagkadaming bunga mga kautol, nakakatuwa. Umagang umaga yan. Oh. Ay, isang linggo aray. Huwag. Pagkakapal ng bunga mga kautol. Oh. Lagi lang dilig. At pero sa nga lang po sa agap, siyempre mga kautol. Hindi natin ari pabayaan kasi ito na yun eh. Oh, yan. Ganda. Yan po. Oh. Ay, halos lahat mga kautol ay may bunga na. Ah, dami, lalaki oh. Yan pa oh, utol oh. Thank you Lord. Sa magandang blessing na naman po. Yan oh. Ah, yan. Dami. Eh, halos lahat po. Isang linggo nga po. Kasabi ko sa sili. Mga kautol. Ah, puno ng bunga. Oh. Ayan, kapal yan pa oh. Mabilis pa naman yung ganyan mga kautol. At ano nga. Laging dilig. Yan oh. Yan. Dami. Kakatuwa. Utol. Ay mga kautol, itong mga dalaw-dalaw na dahon na ito, tatanggalin natin yan, sabi sa akin ng technician. At marami nga pong uhod. Isa pa mga kautol, ari. Kailangan meron ka pong nakalagay na lagay ng dahon, ilalayo natin. Dahil yan po daw ay nakakalat yung mga ganito. Yan, tinestingan po tayo ng mga technician si Sir Ronel. Shoutout sa'yo. Yan. Yan, kailangan lagi may cutting ganito mga kautol dahil baka ma-stress. Yan. Simula hanggang baba. Yan. Ito, yung dilaw na yan. Yan, mga dahon na yan. Hanggang pagitna. Ito, medyo, wag na kayo manghihinayang mga kautol sa ganito ha. Sa ganito pong maliliit, wala na po yan, sabi ni sir. Yan. Kapag medyo maliit, wala na po yan. Dito tayo magpupuko sa taas, mga kautol. Kasi maaagawin pa ng ano yung sustansya yan eh. Yan, ito pong dahon natin inano. Puro uod dyan sa loob. Spray natin ngayong gabi. Yan, ito. Medyo maliit siyempre. Mga kautol. Mabilis kumalat kapag ganitong ano. Pupruningin din po pala ito. Siyempre, bago lang po tayo. Hindi pa natin alam yung mga technique. Si Ryan lang ang nakakaalam. Yan. Aagawin pa po ito eh.
Yan, nakakalbo po yan. Kakalbuhin nyo po yan. Yan, katulad niyan. Ito po yung testing ni Sir. Sir Ryan. Yan. Yan yung bunga oh. Yan. Para hindi ma-stress, kailangan ano natin ito mga utol. Ilalayo natin yung dahon. Kailangan na ano din mga utol eh. Siyempre, ano din tayo, pinag-aaralan pa natin bago tayo tumanim ng malawak. Bumanat agad mga utol ng ano, ng malawakan agad. Siyempre, pag-aaralan pa natin yun. Aba, yung mga ganito mga tatapan sa malalayo to. Tataas na natin siya. Oh, diretso pataas na mga utol eh. Diretso pataas. Ang filter lang natin yung magagandang ano niya, magagandang dahon. Sabi spray natin ng ano, ng insecticide. Hindi pa tapo tayo sa kabila mga utol.
Yan, ganito po ang mangyayari mga utol. Kumbaga yung tinanggal natin dahon dito, siya naglulugon-lugon na. Dito siya mapupokus pataas mga utol. Mabilis lang siya pataas. Yan o. Parang kinalbo lang natin yung iba, kanyang ilalim para yung bunga mas lalong dumami at hindi na kumain ng yan. Oh. Hindi na kumain yung kanyang ano, sustansya. Sayang pa rin mga utol kasi yung dahon na mag ano pataas. Focus na sa dun. Yan o. Mabilis na lumaki mga utol kapag na pruning. Yan o. Lipat naman po tayo sa kabila. Grabe ang bunga oh. Utol, nasa ilalim na oh. Yan. Yan pa oh. Bilis. Parang kailan lang. Parang kailan lang po. Normal daw naman po yung ganitong nadilaw. Parang nagpapalit ng ano din sila, ng laying. Pupokus lang po sila pataas. Oo. Daming bunga. Nakakatuwa mga utol. Yan ang ganda mga utol ng ating pipino. Aba, hindi akalain. Lumalaban po ay. Laban lang mga utol. Basta yung ano lang mga utol, yung dahon na dilaw, mga dalawang dangkal mula sa puno, kailangan pruningin.
Mamaya-maya naman po tayo magpapacheck up sa bata. Sa aking anak. Kaya po inagapan ko lalo. Si Diluna oh.
Napapagit din naman ay.
Ay, kwento na ba kayo, Toy?
Oo.
Yun, sila po yung mga tauhan ni Kuya Anthony. Mag-aani na pala uli ako, ano? Mag-aani na uli. Ng palay. Ganda, no? Papagapas ko muna. Mag-aani na uli ako. Yan mga utol, yari na rin po ari, oh. Binibisibista natin siyempre mga utol. Ah, ito yung tuyo na, ano? Tuyo na po ang lupa. Yan ang gara mga kautol, oh. Ito maganda sa lahat. Yung tuyo na. Titernohan din po ito mga kautol. Ay talagang sabi nga po mga kautol, sipag-sipag lang po. Ay kagandahan din ng mga kautol ay na ano na yung ipot. Ay nailagay na natin. Tapos nagkakadamo na siya. Yan ang kagandahan dyan, nakakasingaw na po yung pinakang ano niya, yung acid. Yan. Tuyo na siya oh. Chicken manure, pasintabi po sa kumakain. Oh. Yan, tuyo na oh. Hindi na siya yung talagang epekti, ano na, yung mabaho. Ayan, paano mga kautol? Hanggang dito lang po. Sana po yung nabigyan ko po kayo ng konting idea about sa pipino. Kailangan yung mga kautol, yung lupa natin nakaprevention na. Preparation, siyempre. Napag-aaralan din natin. Salamat kay Sir Ronel, sa Sir Ryan sa pagtulong sa akin. Yan. Siyempre, bago tayo sumubok mga kautol, ay pag-aaralan muna natin yung pagpapalawak, siyempre. At yung isa din yung kaunting kaalaman, teknik. Mga kautol. Sana magtagumpay po tayo sa pangarap natin. Shoutout po sa inyo lahat. Hindi ko na po kayo maisa-isa at sobrang dami na po ninyo. Maraming salamat po sa pagsuporta. Yan. Mga kautol, maraming maraming salamat po sa pagsama. Sipag lang po at tiyaga. Buhay probinsya. Bye.